Di mo na kailangan pa napagandahin ang motor na ito dahil mukha pala mga megs, attractive na talaga na. Siyempre mga megs, na kapag dumaan to mga amigos sa kalsada, mapapalingon ka talaga. So what is up mga amigo? Migo Dave sir. Grabe mga amigo, no? Sobrang init ng panahon talaga ngayon. Oh. So yung mga amigo, dito pala tayo sa Rusi Motorcycle, dito po sa Poblacion Panglao. Dahil dito mga amigo, no, may nag-message kasi sa akin, amigo, ano ba yung magandang motor na kunin pagdating sa 150cc na di manual mga amigo. At gusto ko sana is yung mura, yung abot kaya ng bulsa. Sakto mga amigo, dahil dito tayo kay Rusi, kaya naman dito ay may nakita tayo na Rusi Flash 150cc. So kung nakita niyo mga amigo yung Honda GTR Supra, tingnan niyo mga amigos, parang parehas lang talaga ng muka. Nagkaiba lang sa brand. At may ibang kulay ito mga amigo ha, pakita ko sa inyo. Yan ang mga amigo, no? <laughs> Kulay puti. Di ba? Huh. Ano mga amigs? Di ba? Di mo na kailangan pa napagandahin ang motor na ito. Dahil mukha pala mga megs, attractive na talaga na. Siyempre mga megs, na kapag dumaan to mga amigos sa kalsada, mapapalingon ka talaga. Ganda ng combination, di ba? Puti tapos pula. Ganda. Kapal. So hindi siya pearl white. Pure white lang talaga siya mga amigo. Kaya naman mga megs, bago simula montage, pasok. Bago tayo magsimula sa vlog natin for the day, ay gusto ko muna magpasalamat sa Rusi Poblacion Panglao ng mga empleyado nila. Pinayagan niyo po ako na mag-vlog dito sa inyong branch. Kaya tara mga megs, puntahan tayo sa motor na tinutukoy ko. Rusi Flash 150cc. Ito mga amigo ang presyo. Diba? So, tingnan niyo man mga amigo, meron siyang magaspang style na kulay pula na sobrang kapal. Di ba mga megs, malutong? Kaya for sure maganda po yung quality nito. Yung nagustuhan ko mga amigo sa 150cc na ito na underbone ay napakasimple lang po ng decals niya dito. Walang masyadong kaartihan. Simple lang mga amigo, parang ako simpleng tao lang. 150cc Flash 150. Yan.
Oh, glossy black po yung decals niya dito. Yan, no? Ganda, di ba? Simple lang at dito may decals at may logo na Rusi dito. Sa kanyang front headlights ay gumagamit po siya ng LED. Yan. LED dito. At sa kanyang signal lights naman, ay ito pala mga amigs yung kanyang <laughs> signal lights dito. Sorry. LED ano mga amigs ah. Yan o, pormahan ng kanyang signal lights. Ito naman is yung kanyang high beam or low beam. Yan. So yung kanyang dito mga amigs, parang may pagka-smoke siya eh. Tingnan nyo, parang may pagka-smoke. At yung nagustuhan ko ito mga amigs. Grabe, sobrang gaspang. Ganda mga amigo. Sa ating front suspension, gumagamit siya ng telescopic fork dito. At ating front fender na ang haba mga amigs. Kaya for sure, hindi po, wala po tayong bahala kapag dumaan sa mga basang kalsada. Hindi po kawawa yung engine natin dahil mahaba pa siya mga amigo. Sa design ng kanyang disc brake dito, na parang pang raider. <laughs> Tingnan nyo, wala kasi dito mga amigs bakante. Ito lang. At one chain po yung brand ng gulong niya dito at yung size is 70 by 80 at 17 inches yung size ng kanyang mags dito. Manipis mga amigo yung gulong niya. Yan. Ang ganda. Ang ganda rin ito mga amigo pang big bike na concept. At yung ating kickstart na parang pang racing-racing yung design dito. Yan o. Tingnan niyo mga amigs yung gilid niya dito, di ba? Ganda tingnan. Ganda. Ganda dito. Simpleng decals lang. Yung apakan para sa ating OBR. Yan, natunog siya. At yung ating muffler dito na mapayat pero mahaba. Siyempre, naka-monoshock sa ating likuran at sobrang taas. Sa ating rear lights, yan. Ganda, oh, LED. So, nagpe-play siya. Ibig sabihin, hindi siya madaling mag-crack dito. Meron siyang susian para sa ating underseat storage para sa upuan natin dito. So, napaka-premium din ang upuan niya. Ganda, oh. Hindi lang kita eh. Hindi lang makita pero butas-butas dito at ito is leather at may Rusi na brand, yung R. Handlebar natin, matte black. Ganda mga amigo. Oh, check. Ganda ng underbone na ito. Ganda, di ba? Hindi mo na kailangan pala tanggalin to eh. Ganda. Saka ang lapad mga amigo. Ang lapad. Kaya naman wala ka pong bahala kapag dumaan ka sa mga basang kalsada. Hindi po kawawa yung OBR natin. Stoplight natin, no? LED rin. Ganda mga amigs. Tingnan naman yung kanyang makina dito. May chrome. Yan, chrome. Chrome.
Saan ka pa mga amigo? Dito ako na sa Rusi Flash 150cc. Quality pass yan mga misa, you know? Quality pass yan. Sa ating dashboard na analog at digital. Ganda rin. Hindi siya boring kapag nag-drive ka kasi naka-analog. Sa switches natin, ito yung ating siguro pwede siya mapatay yung ilaw natin sa araw. Power natin, high beam, low beam, signal light, tsaka meron siyang hazard light. Tsaka mga may isa, meron po siyang choke dahil po naka-carb po ang motor na ito. At meron siyang side pocket. Yan. Pero parang ganito na siya kalalim. Yan. So yung mga cellphone natin, bawal po. Charger port, ready to charge na yan mga amigo. At standard key yan. Dalawang susi yan mga amigo. Pero siyempre kapag installment, isang susi muna mga amigo. Kapag natapos mo na, edi dalawang susi na. Di ba? Rusi Flash 150cc. Napakaganda ng motor na ito mga amigo. Gustong gusto talaga mga amigo yung design ng kanyang headlights ito. Yan eh. Parang GTR Supra siya ni Honda. Ganda oh. Ang talim. Dito, yan oh. Parang traidor eh. Traidor na maangas. <laughs> Yan oh, kontrabida ba? Parang kontrabida. Kontrabida sa kalsada. Tingnan niyo mga megs. Ganda tingnan dito oh. May breaker dito. Ganda. Malupit. Ganda talaga mag-design ng motor si Rusi din oh. Hindi talaga nagpapahuli. Kaganda ng motor. Kaya naman mga amigo, kapag naghanap ka ng motor na 150cc at underbone, punta lang kayo dito sa Rusi. Poblacion Panglao. At ang daming motor nila dito. Grabe, sobrang init ngayon. Sobrang init. Parang ako. Adios mga ex. Adios.